Ayun, andito tayo sa tuktok na, dito sa bulod na, at patingin-tingin doon sa baba. Ayan, nakikita natin yung clouds. So yan, gandang tingnan. At ayan na nga, paakyat tayo doon sa taas, doon sa bulod na, doon sa apit na there. At iyan na nga, nagsilakad na tayo, pero parang meron akong nakita. Ayun, ano kaya yan? Tingnan natin at lapitan. Ayan, parang sinuswerte tayo. Ayan, ano kaya sa inyo ito? Masarap na masarap na ulam ito, mga kalebob. Ayan, pag sinuswerte ka naman talaga, oo. Ayan, dahil tag-ulan, sigurado marami talagang makikitang ganito. Ayan, masarap na masarap na ulam, mga kalebob. At tara, samahan nyo na ako at kukunin natin. Alan tako, eta ko isda. Ayan, masarap na masarap na ulam, mushroom.